Para magkaroon tayo ng pag-asa na makahanap ng alien life, kailangan muna nating malaman kung ano ang hahanapin. Pero saan tayo magsisimula? Paano natin lilimitahan ang parang infinite na possibilities? May mga bagay na sigurado tayo na ang kalikasan susunod ayon sa kanyang patakaran. Kahit gaano ka-weird ang alien life, limitado pa rin ito ng parehong physical at chemical laws na meron tayo dito sa Earth. Bukod pa dito, bawat alien environment ay maglalagay ng sariling limitasyon kung anong klase ng life forms ang pwedeng mag-evolve doon. Pero kahit may mga natural boundaries, mind-blowing pa rin isipin ang possibilities. Ito ang kamangha-mangha at ngayon tatalakayin natin kung anong itsura ng mga aliens based sa kanilang planetary conditions. Recently, may mga scientists na naka-identify ng over a million possible alternatives sa DNA. Lahat ng ito ay carbon-based. Kung makakahanap tayo ng ibang carbon-based life forms, magkakaroon tayo ng fundamental connection sa kanila para silang cosmic brethren natin. Pero ang tanong, magkakamukha kaya tayo? Kung galing sila sa mga Earth-like planets, baka may mga similarities pa tayo bukod sa biochemistry. So, paano kaya ang life forms sa ibang mga planets? Magiging katulad ba ng mundo natin ngayon o sobrang iba? May mga nagsasabi na dahil sa concept of convergent evolution, kung pareho ang environmental conditions, baka makakita tayo ng animals at plant-like organisms na familiar sa atin. Sa dimly lit planets, baka lumaki ang mata ng mga creatures para masipsip o ma-extract ang extra light, parang mga nocturnal mammals dito sa Earth. May mga tao na nagsasabi na posibleng magkaroon ng human-like organisms sa ibang planets. Pero ang existence ng ganitong organisms ay parang unlikely dahil sa sobrang komplikado at unique ng chain of events na nagpuproduce sa atin. Pero hindi natin ito pwedeng i-rule out.
Magkakamukha kaya ang alien plants at mga halaman natin dito sa Earth o completely different sila? Sa Earth, green ang kulay ng mga halaman dahil na-absorb nila ang ibang wavelengths ng sunlight. Pero iba-iba ang kulay ng mga stars. Sa alien planets na may ibang klase ng araw, mag-i-evolve ang halaman para mag-adapt sa kanilang stars light spectrum. Sa mga planets na may mas mainit na stars, baka maging red ang kulay ng mga plants dahil mag-a-absorb sila ng energy-rich bluer light. Sa mga dim red dwarf stars naman, pwede maging black ang vegetation para ma-absorb ang lahat ng visible light. Sinasabi pa nga ng iba na baka noon purple ang Earth dahil sa retinal pigment na precursor ng chlorophyll. At dahil simple ang retinal molecules, baka ito ang magiging universal pigment ng buhay. Kung totoo ito, baka purple pala ang favorite color ng life sa universe. Pero tandaan, ang kulay ng alien vegetation ay hindi lang curiosity. Ito ay chemical information na pwedeng makita kahit light years away. Sa ocean planets, baka hindi ganun kaimportante ang gravity. Kung nasa dagat ka at doon usually nagsisimula ang buhay, wala masyadong epekto ang gravity kasi same density ka ng paligid mo. Pero pag akyat ng mga creatures sa land, doon nila mararamdaman ang gravity. Sa high gravity planets, kailangan ng mas malaking buto at muscle mass para mabuhay ang complex life. Ang mga halaman naman ay baka maging stunted dahil mahirap magdala ng nutrients pataas. Sa low gravity planets naman, mababa ang atmosphere nila sa space. Wala ring magnetic field para protektahan laban sa cosmic rays. Pero baka may mga secret oasis, malalaking cave systems na pwedeng tirahan ng buhay. Kung mag-e-evolve ang surface life doon, baka sobrang towering plants ang makikita natin dahil kaya nilang magdala ng nutrients sa lesser gravity. At dahil hindi kailangan ng bulky skeletons, baka sobrang kakaiba ang body types ng animals nila.
Sa mga di pangkaraniwang planets na may exotic environments ay mangangailangan ng exotic na biochemistries. At kahit walang makatapat sa versatility ng carbon, may isang contender na nag-i-stand out. Ito ang silicon. Sa unang tingin, parang kapatid ni carbon ang silicon. Pareho silang nakaka-form ng four-way bonds at parehong abundant sa universe. Pero pag tinignan mo closely, sila pala ay false twins. Silicon bonds ay weaker at mas mahirap gumawa ng malaking complex molecules. Pero may advantage. Kaya nitong tiisin ang mas extreme temperatures na nagbubukas ng weird possibilities. So kung may silicon beings man, baka confined sila sa oxygen-free environments tulad ng Titan, isang moon ni Saturn na may lakes and liquid na methane at ethane. Doon, baka chemotrophic life forms ang nabubuhay, kumukuha ng energy sa pag-breakdown ng mga bato. Ang mga ganitong life forms ay posibleng may sobrang bagal na metabolism at ang kanilang life cycles ay umaabot ng milyong taon. Ang mga clouds of dust at empty space ay parang imposible tirahan ng buhay, pero may posibilidad. Kapag nag-meet ang cosmic dust at plasma, may nangyayaring kakaiba. Sa simulated conditions, nakikita na ang dust particles ay nagse-self-organize into helical structures na parang DNA. Ang mga plasma crystals na ito ay nagsisimulang magpakita ng lifelike behavior, nagre-replicate, nag-i-evolve into more stable forms, at higit sa lahat, nakakapag-pass on ng information. Plasma ang pinaka-common state of matter sa universe. Kung totoong may complex evolving plasma crystals at kung considered silang buhay, baka sila ang pinaka-common life form sa ating entire universe. Pero tandaan, hindi kailangan natural mag-evolve ang life. Pwede rin itong i-design. Sa pagpasok ng intelligence sa evolutionary process, nagbubukas tayo ng Pandora's box na walang biological limitations. Ang synthetic at machine-based life ay pwedeng maging pinaka-successful na form of life. Kayang-kaya nilang mag-thrive kahit sa vacuum ng space. At kumpara sa bagal ng natural selection, ang technological evolution ay exponentially mas mabilis. Sa ilang estimates, ang autonomous self-replicating machines ay pwedeng mag-colonize ng buong galaxy in a million years. Habang tumatanda ang universe, baka machine intelligence na ang mag-dominate. Baka tayo mismo ang mag-lead sa transition na ito at ang human experiment ay maging unang link sa isang intergalactic chain of life.
Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga episode na sadyang kamangha-mangha. Hanggang sa muli, adios!